Ito na yung ano natin. Naumpisahan na yung gagawin natin fishpond. Bale, ang lapad nito <clears throat> halos three meters by six. Ang lapad three, ang haba six meters, dalawang butas. Ang ilalagay natin dito tilapia, dito naman ay hito. Ayan. Tapos banda doon sa taas, uh, maghuhukay din, lalagay tayo ng butas para sa ating asula, para makaano tayo sa patuka ng ating mga alaga. At uh, yan din ay papakain natin sa ano natin, tilapia at uh, hito. Ayan. Umpisa pa lang, bali ano daw yan, uh, one meter ang lalim. Ayan. Ang bilis. Ayan yung ano natin, project. By August, uh, malalagyan na natin ng ano to, isda. Ayan. Medyo makulimlim, medyo malungkot ang kalangitan ngayon. Kaya yung ano lang nakalabas, pato at gansa, pabo. Yung mga ano natin, mga manok natin, di muna natin pinalabas. Lagyan natin ng vitamins para iwas sipon, panlaban, iwas sakit. Ito. Ang gulo naman ito, ito, ang gulo, oh, ang gulo, oh. Sunod na sunod sa akin. Hmm? Hindi ako makalakad ng maayos. Maano sa aking binti. Umiikot-ikot. Ayan, yan lang ang pinalabas natin. Ganiya. Yan, ganiya natin. O, tingnan mo naman gaano ka, ano dito, kataba yung ano natin. Oh. Kamote at kamuting kahoy. Yan. Hmm. Ayan yung mga kasama mo. Oh. Ito yung muntik ng ano, muti na agapan natin, na spray na natin ng insecticide. Oh. Pero yung ano niya, talbos, yung bagong sibol, wala nang ano, wala nang tama. Nung ano lang yan. Ito, ayan, mayroon tayong mga gulayan dito. Yan, saluyot. Ayan yung ano natin, malunggay. Ang papaya natin kasi ano siya, lalaki, pinutulan. Pag ano daw yan, pag sumibol na yung ano niya, magkaroon ng talbos panibago, tumubo, yun ay babae na.
Yan yung ano natin na doon. Pabo sa taas. Yung ano natin, nagpapahinga na yung ano natin, mga season na pato. Yan, mabuti yung ano ko, Asula, ah, Madre de Agua, eh, hindi nila pinakikialaman yan. Oh. Bilis. Maganda pala talaga pag malapit sa tubig. Yung dinadalaw yan ng tubig. Okay mga ka-livestock, huwag kalimutan i-follow ang ating F B page, B N A Livestock Farm, at ang ating YouTube channel, Lelito Tan Farm. Pa-subscribe na lang po. Maraming salamat. Bye-bye and God bless.